Guys, finally, after four years, talaga matutupad ko na yung pangako kay Bunso na mapabraces yung both up and down niya ng ngipin. Kasi yan talaga yung hiniling niya sa akin dati. Pero actually, na-start ko na year twenty nineteen, kaya four years ago. Kaso nung time ng mga yon, medyo okay-okay naman yung sahod ko. Kaya nga lang binenta kasi yung lupa sa amin, nakatabi sa bahay namin sa probinsya. Kaya yun yung pinag-ipunan namin ni Mama. So, prinayo na muna namin yon. Bali, nakastart na ako kabunso. Dati yung teeth x-ray, eight hundred pa. Ngayon, nasa one thousand two hundred to one thousand five hundred na, o diba? Ang mahal-mahal. Ganun pa man, happy pa rin ako kahit delayed na tayo ng four years ay matutupad pa rin natin ang pangarap niya <laughs> na magka-braces. And to think na birth month niya ngayon. Birthday niya ngayon December nineteen, guys. And yun na yung ireregalo natin. <laughs> Ayaw niya talaga ipaalam na birthday niya. So yun yung ireregalo ko sa kanya. And we're going to iSmile Dental Clinic. And also magpapa-whitening din ako ng teeth ko. So see you there! Yes, we're here na. Tamang-tama, may parking. Excited yarn? Yay! Ayan, we're heading home. Tapos na si Bunso. Oh, smile, smile, smile. Dol ba? Dali! Ah, lapit pa, lapit. Ang ganda ng kulay. And I'm so happy. Advance happy birthday, Bunso. And ako, hindi na ako nagpa-whitening, guys. For the reason na magsa-schedule na kami ng E-Max veneers. Sa mga nababash ang ngipin ko dyan, sino kayo? Charis! <laughs> Ah, magpapa-E max tayo kasi para pwede, hindi kahit umiinom ako ng mga may stain na liquid, ah, diba? Tapos, mga ano siguro yan, end of January, birth month ko pa naman. Ayan, happy, ano, advance Merry Christmas and Happy New Year to everyone. Also, oo nga pala, bago ko makalimutan, eto, I still have, di ba, one hundred V I P cards ito. Expiration is on June next year, twenty twenty-four. So, sa mga gustong mag-avail ng whitening, cleaning, ayan, nadagdag na sa cleaning ngayon at saka si braces, up and down, meron kayong discount na makukuha. All you need to do is mag-comment kayo kung saan sa tatlo yung gusto nyong i-avail. Tapos, i-screenshot nyo, i-send nyo sa aking Maricar two point oh dahil papadalhan ko kayo ng ganto para maka-avail kayo. Mas maganda kung meron, ang branch lang kasi nitong iSmile Dental Clinic is sa Davao. Caraga ba yung isa? Tsaka, ayun, yung sa Butuan. Oo, yun yung mas marami kasi yun yung main nila branch. So, usually kasi may mga napipili ako from Manila just like last time. So, naibalik lang kasi hindi nila magagamit eh. Unless kung may pabiyaheng pa Davao, ganon. So, mas highly recommended ko sa mga taga Davao at saka Caraga and Butuan. Oo, kasi mas ano doon, mas may branch doon at mas magagamit niyo siya. Kaya, thank you so much for watching and naway mag-enjoy kayo para sa inyo to. Advance Merry Christmas and Happy New Year, everyone!